May. Pagkatapos ng January, ano?
January, February, March, April, May.
Tagal pa.
Bakit?
Kaklase ko, birthday May eh.
Ah, birthday na. So, kailan nga birthday mo?
January pa, lagpas na.
Ha?
Lagpas na.
Ah, tapos na. Bakit nakatayo ka dyan sa likod ng ano, para mahirapan si Dada?
Sige.
Gusto mo? Pwede nahirapan naman si Dada. Sakit sa likod yan.
Hindi siya nagrereklamo eh.
<laughs> Hindi siya nagrereklamo. Grabe naman si Dada, hindi nagrereklamo. Pag hindi magreklamo, okay lang pala.
Oh.
Matusok yung mata mo dyan, oh.
Lagpas ko na eh.
Baba na.
May tanong sa'yo.
Ha?
Tangkad ko! <laughs> Tangkad. Tangkad.
Baba ka na dyan.
Paano?
Yan na si mama, ikaw po likod.
Ikaw naman, ma. Kanta yan, oh. Para lumakas dito. Dito, oh. Para lumakas. Dito. Para lumakas.